Guys, oh, isa ko konti na, oh. Oh, tingnan nyo, yan, oh.
Kakunti na.
Yan ang pansit, oh.
Walang.
Ilalagay sa dahon. Yan ang tunay na habhab.
Ano? Nasa iyo!
Oh, kakaunti na, oh. Last, ano na yan, oh. Yan, oh. Yan, akin isa. Lagay mo dito.
twenty ba? twenty.
Hindi, ano lang, sampung piso lang.
Dumali naman si...
Yan, guys. So, tayo magmemeryenda ng pansit habhab. Yan ang tunay na pansit habhab nakalagay sa dahon, guys. Oh, yan, oh.
At hahabhabin.
Okay? Yan, ito, guys, oh. Uh, sarap, oh. Ito ang tunay, ito ang totoong pagkain ng habhab, guys, oh. Hinahabhab, yan, oh.
Paano daw? Paano? <laughs>
Mm. Mm.
Oh my God! Wow!
Mm, sarap.
Sapa, sapa.
Mm. Mm. Mm, sarap.
Hmm.
Mm. Kaya sa dahon nilalagay, guys, yan yung original na. Kaya tinawag siyang pansit habhab kasi po siya ay nilalagay sa ano, sa dahon, tapos kakainin po siya ng walang gamit na kutsara, kaya hahabhabin po yan.
Kutsara. Tinidor.
Mm.
Ah, ah.
Mm.
Isang subuan. <laughs>
Mm.